Hey guys, good morning. Welcome back po dito sa aking YouTube channel. So for this video guys, ay andito ako ngayon sa labas. So ngayon ay magpapagupit po ako. So samahan niyo ako ngayon guys for today's video. So ngayon ay nagpapatila muna ako dahil umambon po dito sa labas. So ngayon ay pupunta na po tayo doon sa barbershop. So nandito na ako guys sa barbershop. So nandito na ako sa barbershop. So magpapagupit ako ngayong araw kasi sobrang haba na po yung buhok ko.
Two thousand years later.
Hello guys, bago lang ko naabot sa balay. So ganiha gadali-dali ko og kaning uli kay kay ulan. So mahadlok ko nga basi baka mabasa yung cellphone ko. So nagmamadali ako na maglakad pa para mabilis ako makauwi ng bahay.
May bisita kami ngayon guys. Siya ay kapatid ng partner ko.
Apple gani. Ice cream.
Uh, kasama niya yung anak niya na si Neil J.
Tuloy sa ako eh, tao ka.
Bali pamangkin ito
Tanan-tanan na yan.
Hmm?
ni Rolando.
Hmm. Siya na, kakaon ikaw na.
So ayan. So dito sila magki-Christmas, pero ngayong New
Wala na yan si Sakya. Tanan na yan, ginakaon niya.
Talo, si Nelly ni sa
Year, ah, doon sila sa Valenzuela
Grabe yan magkaon sa margoso.
Si Nelly, wala yan.
mag-New Year kasama ang kanyang asawa at anak.
Oo.
Margoso na may itlog.
So hindi ko sila maintindihan dalawa kasi Ilonggo yung, lang yung language nila, kaya tahimik na lang ako
Hmm. Kalabasa, mga ngayon.
Gikuha na niya di, Tagalog na.
kasi hindi ko naiintindihan yung salita nila.
Ay, isak.
Tinawag na niya.
Ah.
Yan si Sako, sobrang pasaway, oh.
May isa pa pag ano.
Nangungulit habang may kausap si ano si Rolando.
Kinuha na niya siya, sabi niya. Galit siya na. Kaya ako lang ginabigyan, kinuha ko.
So yan naman si Nel J, ay anak to ni Bingbing.
Kabila na kay pakainin natin ang sak na din mo.
Ang, ang pangalan naman nito, kapatid ni Rolando ay si Bingbing.
Kahit ang kaon ko kanit chichirya, tapos tago ko sa likod ko.
Yun yung isa ngayon.
Wala na.
Ewan ko lang yung kung anong real name.
Gibot gid ako.
So ayan, dito muna ako.
Diretso na daw kawatan.
Dito muna ako sa gilid kasi hindi ko maintindihan yung salita nilang Ilonggo.
Ala ka. <laughs>
So habang may kausap si Bingbing sa cellphone, ang kausap niya ay kanyang asawa.
Hindi mapili na sila sang ilang nga pabakal.
So ngayon ay meron kaming uh, binili dito na prutas.
Dara galas kaya.
Prutas at saka banana loop. Uh, galing to sa company ni partner.
Wala na. Dara na lang.
Kaya ayun, so meron <laughs> kaming ano dito, balon-balon na may Christmas tree. Binili yan ni partner para kay Nel J sa pamangkin niya kasi nagustuhan ni Nel J yung balon na yan na may Christmas light.
Hmm.
Kaya nakakaakit din minsan yung balon na may Christmas light.
Si
So <laughs> ayan, parang nahiya, nahiya tuloy si Bingbing sa camera.
Sinako sa sagi na. Ay, bilin sa akong yung kwarta, gibaklas ko sa bayo.
Nahiya siya tuloy. So meron, <laughs> meron kami ditong uh, chat at saka banana loop at saka yan, banana loop yan at saka tinapay at saka soft drinks.
Sinako mata ko de. Natulog na, kaya ang tawag niya kay Ridan, ang ni Tito, nanay. Nanay, ang tawag ni L G kay Ridan, nanay.
Yan, saka bilog-bilog na prutas.
Nanay.
Sabi nga pa nila ay pag may bilog-bilog ka na prutas, swerte daw yan sa bagong taon, sabi pa nila.
Nanay! <laughs> Galagas-lagas sa kagabi kay Galagas-lagas sa kagabi kay Ridan, nanay!
So meron din kaming uh, cake dito.
Nanay.
<laughs> Ha?
Uh, kulay ube. Flavor ube daw sabi pa.
Sino?
<laughs> Charot. <clears throat> So meron din dito ay tinapay dala ni partner galing sa kanyang company.
Ay, gingguyod niya gani ang tiyo niya dito sa mga panganan. Eh, ga, baka, gapili pa kami gani, bayo, galantaw kami bayo.
Ito ay bigay ng kanyang company. Yung tinapay na ano. So ay kulay ube siya guys.
Kaya ang gusto niya yung mga panganan. Abaw, ang ginatudlo niya kay siya kay Ridan, tag four twenty, tag seven hundred.
Ube, flavor na ube. At saka yung toppings niya doon sa taas ay para siyang buko.
Kaya lintik na di. Ang ibakal mo sa dira, ibakal mo na sa bayo.
Buko tapos nilagyan lang siya ng uh, color green.
Ah, wala sa namon gibaklan. Eh di, nakita niya dito ang mga, ano, mga playground.
Parang ganun lang siya. Parang na, ano lang siya, parang nabili lang siya tabi sa tabi-tabi.
Ay, gin, guyod niya naman dito sa tito niya. Dito sila nagsige, tindugan, hindi naman siya gipahampang sang tiyo.
Charot. Parang ganun lang siya. So ayun si partner busy din doon sa kanyang niluluto na uh, ulam, pagkain na macaroni.
Ay, naku, Nelgy. Dapat kagi. Ay, damot-damot mo. <laughs> Damot-damot mo. Gaupta sa basta. Lakad lang man sa, galakad lang man sa. Sige, sa kanila lakat lang, yan kiridan. Oo, kaya ang obrang niya, sige. Ala, tumbo-tumbo, di ba ang ang kalsada, arap lang may taas, dalom na pala nga, no? Pag may mga masugata kami, madlukso sa padalom. Pag wala na naman, balik naman sa taas. Pag kami ara na naman, hindi mapagilid-gilid lang isa, hindi sa mag, hindi sa maghalim nga bis kami masugata na siya. Tapos kung ano makita niya, dubuki. <laughs> Kaya ginasublok namon, ginasublok sa namon kagabi, akig-akig sa. Wala pa na sa kanilis, ilis na sa subong, oh. Tulog siya. Mm-mm. Wala sa kailis-ilis, wala mo na sa naligo. Ay, kay ginatuman niya, kay gusto niya, lahang pangalan lang. Tudlo naman sa sangang pangalan dito na armas-armas, tag seven hundred. Ang Marco J, ang imo gani bayo, tag four hundred lang na tanan. Sila nakabilog. Eh, ang pangalan mo, seven hundred.
Good morning, L J. Uwi na kayo ngayon? Ha?
Uy, na ano pa, nahulog pa.
Uwi na kayo ngayon? Ma- or mamaya? Mamaya pa? Mamaya pa, no?
Basa na dito.
Hmm. So, ayun guys, si partner nag nag-aano ng yelo kasi ilagay niya sa dito sa ice box. Hoy! Ingay mo ha!